Para sa'yo ba itong libro na ito? Worth it bang basahin ang libro na ito? Yung libro na nakikita niyo dyan sa screen ninyo. Kung ikaw yung klaseng tao na mas malaki yung gastos mo kaysa kinikita mo, kung ikaw yung lagi nag-aalala kung saan ba kukunin yung pambayad mo every month sa bills mo, at ikaw yung madaming utang, daming utang sa credit card, daming loan dyan, at kung ikaw naman yung tao na lagi na lang problemado or nag-aalala tuwing may financial crisis na dumarating dahil wala kang naitabing emergency fund, or ikaw naman tong sobrang sipag magtrabaho pero wala kang naiipon, or atat ka naman na mag-invest pero hindi mo alam saan magsimula. Kung isa man to sa mga tanong ko ay yes yung sagot ninyo, itong libro na to ay para sa inyo at worth it siyang basahin. Kung gusto niyo mabasa yung first two chapter free ebook ito, just comment below and I will send you the link. Pero syempre, warning din. Hindi enough na basahin lang natin yung libro. Kahit nabasa mo pa yan ng ilang beses, nabasa mo cover to cover, kung wala kang inimplement sa nabasa mo, sa mga natutunan mo sa libro, wala ding magbabago. Hindi ka makakawala sa utang. Kung lubog ka sa utang, hindi ka makakawala kung hindi mo din naman i-apply. Kung wala kang ipon ngayon, hindi ka rin magkakaroon ng ipon kung basa ka lang. So, kailangan knowledge with action. Knowledge plus implementation. So, yun lang po. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.